James Reid nagsalita na sa issue lubog na ang career ni Liza Soberano. Aktor, singer, at talent manager na si James Reid nagbigay na ng pahayag patungkol sa kumakalat na balitang lumubog ng husto ang career ng aktres na si Liza Soberano matapos nitong umalis sa ABS-CBN upang i-pursue ang dream career sa Hollywood sa pangangalaga ni James Reid. Laman ng mga usap-usapan ngayon sa social media ang aktres na si Liza Soberano at kung gaano lumubog ang showbiz career nito magmula nang lumipat sa management ni James Reid sa pagtatangkang makapasok sa mundo ng Hollywood. Ayon sa ilang mga netizens, hindi na umano na pag-uusapan sa ngayon ang pangalan ni Liza Soberano at hindi na rin nasundan ang kanyang project matapos na mapasama sa pelikulang Lisa Frankenstein. Isa sa mga tinitingnang dahilan nito ay ang hindi pagkita ng malaki ng nasabing pelikula at ni hindi ito tinangkilik ng maraming mga moviegoers. Hindi umano ito pumatok kahit rito sa Pilipinas at tila hindi rin naman napag-uusapan. Sa kabila nito, mariin namang pinabulaanan ni James Reid ang lahat ng mga usaping ito at ibinida pa ang takbo ng showbiz career ngayon ni Liza Soberano sa Hollywood. Sa kamakailang episode ng Fast Talk with Boy Abunda noong Biyernes, May 31, 2024, kung saan naging guest si James Reid, sinabi nitong maraming mga projects na ginagawa ngayon si Liza Soberano pagkatapos ng pelikulang kinabibilangan nito na Lisa Frankenstein. Marami umanong mga ginagawang projects si Liza Soberano sa ibang bansa at dito rin sa Pilipinas. Ibinida rin ni James Reid ang pagkaka-feature ni Liza Soberano sa isang lifestyle magazine. Kaya naman isang malaking fake news ang mga naglabasang mga ulat na lumubog ng husto ang showbiz career ni Liza Soberano mula nang lumipat ang aktres sa kanyang pangangalaga.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!